Hello everyone, magandang hapon sa inyo lahat and welcome back to my channel. So sa video na to, I finally found one or I finally bought one. So nakabili na po ako ng Super Giant or Taiwan Jujube. So may post ako na sinabi ko or tinawag ko po ito na Thailand Jujube. Sorry, nagkamali po ko. Taiwan po nasa isipan ko, <laughs> Thailand po ang lumabas sa bibig ko. So ayan po, Super Giant or Taiwan Jujube. So inuulit ko po ha, Taiwan Jujube po siya, hindi Thailand. Nagkamali po ko, kaya kinukorek ko po ang sarili ko. So ayan po. And today, irirepot na po natin to. Lalagay ko sa isang plastic container and doon natin muna siya papalakihin for one year. Then next year, kapag meron na tayong nakitang pagpupwestong ko sa kanya, idadirect ko na po siya sa lupa. Then, as it goes, i-air layer natin at pararamihin po natin to para mas marami tayo at makapag-uwi tayo sa Pinas. So, samahan niyo ko. Okay guys, so tulad po na nasabi ko, ito po ang Super Giant or Taiwan Jujube. So now, ilipat natin siya dito sa plastic container. Tanggalin ko lang yung label. So, nabili ko po ito doon sa isang nursery na nadaanan ko ng isang araw. Medyo, kano nga ba ito? So, three thousand nine hundred eighty or three thousand nine hundred eighty yan ang pagkakabili ko po sa kanya. Ah, uh, pricey ba siya? Medyo. Compared doon sa Chinese Jujube at uh, Indian Jujube na nabili ko, which is two thousand lang yun eh. So halos double the price po itong nabili ko na to. Pero again, doon sa binibilihan ko or napagbilihan ko po nito, halos lahat po ng paninda doon medyo mahal. Pero again, uh, mas marami naman kayo makikita doon na hindi nyo normally makikita sa ibang nurseries. Tulad po nito, mangga or apple mango, um, yung jabuticaba ko na nabili ko, tapos meron pa akong grapes, yung Uh, nail, nail polish grapes, ang tawag niya, ang pangalan niya. Yung ubas na mahaba. So, basta marami siyang kakaiba ng mga tinitinda na prutas, halaman, or rare na hindi nyo basta-basta makikita dito sa Japan. So again, ito po yung uh, Taiwan Jujube. So now, ilalagay po natin siya dito sa plastic container. And as of now, sa paghawak ko sa kanya, napansin ko na may mga bulaklak na po siya. So, means magbubunga na po siya this year. And so, since na ilalagay siya natin siya dito sa plastic container, sa mas malaking plastic container, so mas bibilis ang paglaki ng mga bulaklak na yan. And hopefully, makakuha tayo ng uh, bunga this year. So, iripat na natin ang giant jujube natin, or super giant. So, lagyan ko lang ng lupa tong plastic container. And lalagyan ko na rin siya ng pataba. Hahaluan ko na siya. So, itong nilagay ko, pellet type. So, haluan ko na rin siya ng chicken manure or dumi ng manok. So, dalawang klaseng pataba po ang gagamitin ko. Yung pellet, tsaka itong chicken manure. So, haluin lang natin maigi. So, tulad na nasabi ko, may bulaklak na po itong jujube natin. Kaya, mas maganda kung lalagyan na rin natin siya ng pataba. So, again, pellet. Mix na natin sa lupa. So, dahil may bulaklak na siya, hopefully, makasabay siya sa Chinese Jujube ko at Indian Jujube. So, I'm not sure kung makikita sa camera, pero yan po ilalapit ko. Sa pagitan po ng stem at ng dahon, may bulaklak.
So hey guys, ito po, uh, check lang natin yung level bago nating uh, tabunan ng lupa. So okay na ako sa taas niya. Now, sinisiksik ko lang po yung lupa sa side para mapikpik po siya. Kasi kung hindi po natin siya pipikpikin, pag dinilig po natin yan, bababa pa po yung lupa. So now, so now pa lang, uh, medyo pinipikpik ko na siya para hindi na masyadong bababa yung lupa. So again, ito po ay Super Giant or Taiwan Jujube. So as of now, meron na po akong three varieties ng Jujube. Chinese Jujube, Indian Jujube, and Super Giant or Taiwan Jujube. So, paparamihin ko po siya dito sa bahay. Then, mag-uwi ako sa Pinas. So actually, meron na po nito sa Pinas. Makakabili po tayo nito sa Pinas. Uh, meron po nagbebenta nito somewhere sa Laguna and meron din sa Batangas. So, ang plano ko po talaga dati, pag uwi ko, hahanapin ko po yung nursery na yun at bibili po ako sa kanila. Hindi lang po itong Taiwan Jujube or Giant Jujube ang tinda nila. Meron din silang Jabuticaba, Pineapple Guava, Fig, ano pa ba? Marami ako nakita pa na iba-ibang klase na tinda nila or alaga nila doon na binebenta nila. So, again, yun po, uh, sana dapat hahanapin ko yung nursery na yun, pupunta ko at mamimili po ako ng mga halaman for the sole purpose na magparami ako sa sarili ko. Pero, dahil nga nakabili na tayo dito, hindi na ako pupunta doon. So, ang gagawin natin, uh, hopefully by next year, ay may mga branches na po dito na maghahabaan and pwede nating paugatan. So, once na makapagpaugat na po tayo nito, mag-uwi po tayo nito sa Pinas. And, ah, so sa nakikita ko, grafted lang po siya. Itong ibabaw is yung Super Giant, yung baba, hindi ko alam kung anong klase na Jujube.
So, andito yung grafted area niya. Oh. Po-focus ko ha. So, ayan oh. Grafted lang po siya. Ayan. So, try natin pag may sumibol dito, tingnan natin kung anong klase ng jujube ang pinag-grafted niya. Pero again, yung ibabaw niya is Super Giant. So, tulad na nasabi ko, sa mga naghahanap nito sa Pinas, meron po nabibilihan nito. Uh, na, hindi ko lang maka, hindi ko lang matandaan kung ano yung pangalan ng link, pero nasa Facebook po siya. There's something about parang B something. <coughs> Excuse me. Yun po ang pangalan ng nursery niya, na B something. Hindi ko matandaan kung ano yung buong pangalan niya. Pag na, naalala ko, eh, ilalagay ko po ang link. Tapos meron pa rin pong isa. Kaso again, nakalimutan ko na po. Yung kaibigan ko kasi nakakaalam ng uh, pangalan ng nursery kasi nakabili na po siya doon ng jujube. Tapos nakita ko lang. Then, sinabi niya lang sa akin, nung chinek ko yung link, nakita ko nga yung mga halaman na tinitinda niya. Meron din nga pala silang acerola cherries. Minsan namimigay po rin siya ng cuttings ng acerola cherry. Yung acerola cherry kasi, pag kinat niyo yung sanga, baon niyo sa lupa, sumisibol po. Kaya madali, minsan namimigay po siya ng cuttings. So, again, ito po yung Super Giant na nabili ko sa isang nursery na medyo malayo dito lang sa bahay. Pero, again, worth it naman po yung pagkakadaan ko kasi ang dami ko pong nabili or may four items ako nabili na hindi ko basta-basta nakikita sa ibang nurseries. Tulad po nitong Super Giant, yung Jabuticaba, meron akong nail polish na grapes, yung grapes na mahaba po. And meron pa yung papaya na bilog, yung Hawaiian papaya na bilog na malalaki po. So, ayan, uh, I'll keep you updated po sa mangyayari po dito sa Super Giant natin or Giant Jujube. And tulad na nasabi ko, may bulaklak na po siya. So, hopefully, maka pag-harvest tayo this year bago matapos ang taon na to. And titingnan natin kung ganong kalaki lalaki ang bunga niya. So, now, uh, alagaan ko sila sa pataba. Ito, tsaka yung ibang mga nabili ko para mas magbunga sila ng maaga at mas lumaki yung mga bunga nila. So, there, hindi ko na masyadong pahabain to. I-update ko na lang po kayo sa mga mangyayari po dito. Kung nagustuhan niyo naman po sana ang video na to, pakilike naman po sana, share sa mga kaibigan nyo, and subscribe na rin po sa channel ko. Malaking tulong po yun para sa akin. Tuloy niyo po sana akong masuportahan, and maraming salamat po sa mga new viewers natin dyan, and yung mga Uh, loyal supporters natin, mga YouTube friends po natin na patuloy po sumusuporta sa atin. Wala po sawa na nag-view sa ating mga post, mga uploads. Maraming po salamat sa inyo. Uh, very much appreciated po. And again, maraming salamat po and update ko na lang po kayo sa mga mangyayari po sa Giant Jujube natin. Ingat po tayo lahat palagi.